Sa kasaysayan ng tao, tandaan mo, lahat ng pagbabago may reaction, di ba?
Yes. Mhm.
Magre-react yung mga taong apektado niyan. Yung mga taong halimbawa, nung panahon na uso pa yung ano no, yung uh, pagsasaka na ginagamit ay kalabaw, nung uh, na-introduce ang traktora, marami nag-react, eh bakit kami magtatraktora?
Mhm.
Meron naman kaming kalabaw, no?
Oo.
Ganun <laughs> ganun din sa panahon ng mga pag, mga typist, no?
Uh-huh.
Nung uh, panahon na may typewriter, inintroduce na yung computer, laptop, ay sabi, sanay kami mag-type, typewriter na lang kaysa mag mag-laptop.
Mhm. Computer.
Ganun din yung ganito sa teknolohiya ng artificial intelligence. Pero ito ay isang teknolohiya na hindi mo, kumbaga, ine-expect kung anong kaya niyang gawin.
Hindi.
So kailangan ikaw mismo bilang isang tao, you have to understand na ikaw ay malalaos din, no? You make yourself obsolete so that you will recreate yourself.
Mhm.
Kumbaga, patayin mo muna yung ginagawa mo hanggang i-recreate at mabuhay uli kung ano yung pwede mo magawa using that technology.
Mhm. Alright. So magandang ah, magandang discussion ito kasi ah, ang sinasabi kasi nila Choi, ang pag-evolve ng technology, this is not something na kaya nating pigilan. Kasi gaya ng sinasabi mo nga, noon eh talagang pag gumawa ka ng drama, ha, nandiyan na yung mga paraphernalia mo, mga gamit mo for the sound effects, et cetera.
Yes. Oo.
Eh ngayon, upo ka na lang, kalikutin mo na lang yung computer and that's it.
Oo.
Makakagawa ka na ng drama. Even